Eksklusibong ipinasilip sa News 5 ang BRP Davao del Sur na dineploy sa pagbabantay sa West Philippine Sea. Ang malaking barko na ito ng Philippine Navy, malaki raw ang maitutulong para mas lumakas ang presensya ng Pilipinas sa pinag-aagawang teritoryo. Magbabalita si Brian Castillo.
Daang-daang foreign vessels ang patuloy na umaaligid sa West Philippine Sea. Karamihan dyan barko ng China. Kaya para bantay sarado ang exclusive economic zone ng Pilipinas, ayon sa AFP Western Command, mahalaga ang presensya natin sa karagatan. Isa sa mga barkong idineploy dyan ang BRP Davao del Sur ng Philippine Navy. Eksklusibong ipinasilip sa News 5 ang landing dock vessel na ito habang nakadaong sa Puerto Princesa City sa Palawan.
It is one of the largest vessel ng Philippine Navy natin that can conduct multifarious military and non-military operations.
Agaw pansin ang laki ng barko na angkop sa priority mission ito na magkarga ng mga sasakyan at gamit ng militar. Mayroon itong flight deck na halos singlaki ng isang basketball court. Sa magkabilang gilid naman ng barko, may dalawang rigid hull inflatable boats.
As an archipelagic country, very important that we have this type of vessels because we can actually conduct operations coming from the sea. And we have different connectors.
Lampas 100 sundalo ang sakay ng barko, pero kaya nitong hanggang 500 sakay. Kumpleto na rin yan sa cabin at medical facilities. Kung pinakabentahe ng BRP Davao del Sur ang pag-uusapan, yan ang kakayahan nitong maglunsad ng amphibious operations. Bitbit din ng BRP Davao del Sur ang ilang amphibious assault vehicles o AAVs ng Philippine Marine Corps. Mga sasakyang pwede sa lupa, pwede sa dagat. Sa ngayon, puspusan daw ang training ng Marines.
Ito is napakahalaga sa bawat isang marino na masanay talaga na maging competent sa conduct ng amphibious operation because Marines are trained to be amphibious operators.
Hindi magtatagal, maglalayag na muli sa West Philippine Sea ang BRP Davao del Sur upang gampanan ang kanilang misyon.
We will do our best to protect yung territorial integrity and of course maintain our sovereignty.
Para sa One PH, Brian Castillo, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.